Mga idol, good morning. Mga idol, ito lang, ito yung binidyo ko kahapon na, na bagong bakuna pa sila, tapos oh, ito lang. Wala sila, naka-free range lang talaga to. Panang uban dong. May vitamin, oh, tubig, vitamins para matik na. Oh, inaya. Tingnan nyo ang tingnan nyo ang kagala, ang kaganda nila. Oh. Dapat uban mo dyan eh. Bugawa pa doon diri. Mahadlok na. Ang yung iba is hindi pupunta. Yung iba is pagkatapos ng pagkain ng marami, doon pa sila. Ibalik sila ko. Wala lang yan, nasa nasa ranging lang. Dito sa kanilang dapuan. Tingnan nyo. Diyan lang sila. Tapos oh, diyan lang sila, tapos ito. Ito ang sila kaganda. Grabe no? Ang bilis talaga nila lumaki. Magti three months pa, pero ngayong March fifteen. fifteen yun or sixteen. Basta yun, yung pag di pag-hatch namin. Ganun lang mga idol, ganun lang ang tips ko sa umaga. Ikuan mo, pareha tong uban. Ibitay yan yung tubig mo. Ka. Aw, mupunta na.